Mayat ay Ago, Cordillera. Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng mga activities at accomplishments ng inyong Police Regional Office Cordillera. Mula sa bulwagang pambalitaan ng Procor, ako po si Patrolwoman Roselyn Calbayan at ito ang Cordillera Police Reports. Para sa mga balita sa nakaraang linggo, dalawang individual huli dahil sa paglabag sa Presidential Decree seven oh five. Number eight most wanted person sa probinsya ng Benguet at apat na iba pang wanted person arestado. Paggunita sa one hundred twenty-first founding anniversary ng lalawigan ng Benguet, dinaluhan ni Police Brigadier General Ronald Oliver Lee. Kasandagan Class twenty eighteen dash zero one nagbahagi sa isang biktima ng Typhoon Maring. Para sa Mission Accomplished.
Sa patuloy na pagsisikap ng mga kapulisan para pangalagahan ang ating kalikasan, dalawang individual arestado matapos mahulian ng illegal na troso sa Mountain Province. Ibabalita yan ni Patrolwoman Langtiwan.
Dalawang individual ang naharap sa kasong paglabag sa P D seven oh five matapos makitaan ang kanilang mga sinasakyan ng mga iligal na nalagaring kahoy sa Tambingan, Sabangan, Mountain Province noong November seven, twenty twenty-one. Ayon sa ulat ng Sabangan M P S, nakatanggap di umano ang kanilang himpilan ng isang sumbong mula sa isang di nagpakilalang concerned citizen patungkol sa pagbabiyahe ng mga iligal na troso. Dahil sa mabilis na aksyon ng Sabangan M P S kasama ang CENRO Sabangan, arestado sina Christopher Lungbuan at Jerry Bindadan na pawang residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanila ang mga kahoy na nagkakahalaga ng halos dalawampung libong piso. Sila ay dinala sa kustodiya ng Sabangan M P S habang ang mga nakumpiskang kahoy ay na-turn over sa CENRO Sabangan.
Ako po si Patrolwoman Aubrey Joy Langtiwan, nag-uulat mula sa Mountain Province Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Patrolwoman Langtiwan. Kaugnay sa mas pinaigting na war on drugs, isang drug personality timbog sa ikinasang buy-bust operation sa Tabuk City, Kalinga. Ibabalita yan ni Police Corporal Mabiasan.
Isang drug personality ang naaresto ng mga operatiba ng Kalinga Police Provincial Office at Regional Intelligence Division sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Bantay, Tabuk City, Kalinga noong Nobyembre singko taong kasalukuyan. Ayon sa report, ang sospek ay kinilala bilang si Sunny Casinto Palogan o kilala bilang Bobot, kuwarenta y dos anyos at nakatira sa nasabing lugar. Ang sospek ay naaresto matapos nitong magbenta sa isang operatiba na nagpanggap bilang buyer ng dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na zero point four gramo at nagkakahalaga ng two thousand seven hundred twenty pesos. Ang imbentaryo ay ginawa mismo sa pinangyarihan ng insidente at sinaksihan ng representative mula sa Department of Justice, media at barangay official. Ang sospek ay dinala sa Provincial Drug Enforcement Unit para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon, samantalang ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Provincial Crime Laboratory Office para sa qualitative at quantitative examination. Ako si Police Corporal Julia Mabiasan mula sa Kalinga Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Mabiasan. At ngayon naman, tunghayan natin ang mga reports patungkol sa mga nahuling wanted persons ng iba't ibang units ng Police Regional Office Cordillera. Para sa Wanted.
Number eight most wanted person sa probinsya ng Benguet at apat na iba pang wanted persons timbog sa magkakahiwalay na manhunt operations. Para sa detalye ng balitang yan, Police Corporal Pardo mag-uulat.
Arestado ang number eight most wanted person sa provincial level ng Benguet sa isinagawang manhunt operation ng Buguias Municipal Police Station. Ang arestadong suspect na kinilalang si Jojo Chongco Peñon ay nadakip sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Judge Daniel D. Mangalay ng R T C Branch sixty-four dahil sa paglabag sa Section five R A nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Samantala, arestado naman ang apat na iba pang wanted person sa magkakahiwalay na operasyon ng mga operatiba ng Benguet Police Provincial Office. Sa Itogon, huli si Constancio Bayagan Panganiban sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Clarence Villanueva ng R T C Branch fifty-nine dahil sa kasong robbery with violence. Sa Sablan naman, arestado si Castor Dontugan Walang sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Marieta S. Browner Coling ng R T C Branch nine dahil sa kasong paglabag sa R A seventy-six ten o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Arestado naman ng second Benguet Provincial Mobile Force Company si Jermaine Acosta Pinlac sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Melita Amelicia G. Delson Macaraig ng M C T C ng Kapangan Kibungan dahil sa kasong theft. Sa Kabayan, huli si Wilkie Dupla Dalmacia sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Jennifer Albano Pitas, R T C Branch thirty-two dahil sa kasong paglabag sa R A nine two six two.
Ako si Police Corporal Mary Ann M. Pardo mula sa Benguet Police Provincial Office para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Pardo. Sa Ifugao naman, number two most wanted person na nahaharap sa kasong rape, timbog. Alamin sa ulat ni Police Corporal Bahingawan.
Timbog ang number two most wanted person sa provincial level ng Ifugao sa isinagawang manhunt operation na pinagsanib na puwersa ng Lamut Municipal Police Station, Tracker Team ng Provincial Intelligence Unit o P I U at Provincial Highway Patrol Team sa Barangay Ambasa, Lamut, Ifugao. Ang akusado na kinilalang si Joseph Amlag Ladao ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Romeo U. Hapiling ng R T C Branch fourteen sa Lagawe, Ifugao.
Si Ladao ay nahaharap sa kasong rape o paglabag sa Republic Act eight three five three. Ako po si Police Corporal Rhea Bahingawan, nag-uulat mula sa Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Police Corporal Bahingawan. Most wanted person sa Baguio City, huli matapos ang halos dalawang dekadang pagtatago. Tutukan sa ulat ni Police Corporal Benitez.
Matapos ang higit dalawang dekadang pagtatago ay arestado ng mga operatiba ng Baguio City Police Office ang isang wanted person dahil sa kasong murder. Ang sospek na kinikilalang si Pedro Tubera Dumawal ay sangkot umano sa isang gulo noong nineteen ninety-five matapos niyang pagsasaksakin at mapatay ang biktimang si Ernesto Tamayo sa Otek Street, Baguio City. Sa tulong ng isang confidential informant ay matagumpay na natunton ng mga operatiba ng Baguio City Police Office at San Mateo M P S ang kinaroroonan ng nasabing sospek. Kaya naman sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Ruben C. Aison ng R T C Branch six, Baguio City, si Dumawal ay inaresto upang iharap sa hukom na may hurisdiksyon sa kanyang kaso. At ako si Police Corporal J C Benitez ng B C P O para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Benitez. Sa lalawigan naman ng Abra, number seven most wanted person ng Bangued Municipal Police Station, arestado sa ipinatupad na warrant of arrest. Police Corporal Tangco mag-uulat.
Huli ang number seven most wanted person ng Bangued M P S na kinilalang si Richie Anunciacion Castelo sa operasyong ikinasa ng pinagsamang operatiba ng Abra Provincial Intelligence Unit at Bangued M P S sa Zone two, Bangued, Abra. Si Castelo ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest mula kay Honorable Corpus Alzate ng R T C Branch two dahil sa kasong paglabag sa Section ten A ng R A seventy-six ten o Anti-Child Abuse Law. Ang arestadong sospek ay dinala sa Bangued M P S para sa kaukulang dokumentasyon bago ang pagpresenta sa kanya sa korteng nabanggit. Ito po si Police Corporal Bernadette Tangco, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Police Corporal Tangco. Para naman sa mga highlights ng mga activities ng ating Regional Director, ito ang R D on the Go.
Procor Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, dinaluhan ang paggunita sa one hundred twenty-first Founding Anniversary sa lalawigan ng Benguet. Alamin sa ulat ni Patrolwoman Kilyase.
Procor Regional Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, dinaluhan ang formal na pagbubukas ng one hundred twenty-first Foundation Anniversary ng lalawigan ng Benguet na naganap sa La Trinidad, Benguet noong ikawalo ng Nobyembre taong kasalukuyan. Ang pagdalo ni Police Brigadier General Lee sa programang ito ay upang personal na masaksihan ang kaayusan at makita ang serbisyo ng ating kapulisan sa pagsuporta sa nasabing anibersaryo ng lalawigan.
Ako po si Patrolwoman Vribelen Kilyase para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Kilyase. At ngayon naman, samahan niyo kami na ma-amaze sa mga good deeds na nakaka-good vibes sa At Your Service! Sa patuloy na pagsasagawa ng mga barangayanihan activities, kapulisan ng Tinoc Ifugao nakibahagi sa tree planting activity. Alamin sa ulat ni Patrolwoman Galangi.
Alinsunod sa isa sa mga core values ng Philippine National Police na makakalikasan at ang patuloy na pagsasagawa ng mga barangayanihan activities, ang mga tauhan ng Tinoc Municipal Police Station, katuwang ang mga miyembro ng Philippine Army, Bureau of Fire Protection Tinoc, mga kawani ng Local Government Unit, Kabataan Kontra Droga at Terorismo Volunteers, mga guro, mga estudyante at iba pang miyembro ng Advocacy Group ay nakibahagi sa tree planting activity sa Tinoc National High School sa Tinoc, Ifugao. Sa kabuuan, sila ay nakapagtanim ng one hundred seedlings ng kape at iba pang klase ng puno sa paligid ng Tinoc National High School. Ayon sa mga kapulisan ng Tinoc Municipal Police Station, layunin di umano ng nasabing aktibidad ang mapalaganap ang wastong kaalaman upang mapangalagaan ang ating kalikasan sa pamamagitan ng aktwal na pagdalo at pakikilahok sa mga kagayang gawain. Po si Patrolwoman Jovi Galangi nag-uulat mula sa Ifugao Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Patrolwoman Galangi. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang ikatlong anibersaryo sa serbisyo, mga kapulisan ng Class twenty eighteen dash zero one Kasandagan nagbahagi ng tulong sa isang biktima ng Typhoon Maring. Patrolwoman Gabfew, i-share mo na ang good news na yan.
Bilang paggunita ng kanilang pagdiriwang sa ikatlong taong anibersaryo sa serbisyo, ang mga kapulisan ng Class Kasandagan two thousand eighteen dash zero one na nakatalaga sa Baguio City Police Office ay nagbahagi ng maagang pamaskong handog sa pamilya Ocampo. Ang pamilya Ocampo ay isa sa naging biktima ng Bagyong Maring. Ayon sa butihing ilaw ng tahanan na si Missus Mary Jo Ocampo, inanod ang kanilang tahanan at mga kagamitan sa paglagasa ng Bagyong Maring noong ikalabing dalawa ng Oktubre ngayong taong kasalukuyan. Sa kasamaang palad ay siya ding kumitil sa buhay ng kanyang butihing asawa at dalawang apo na natabunan ng gumuhong lupa. Ngayon ay pansamantalang nakikitira ang pamilya sa Dominican Hill, Baguio City, sa bahay ng isang O F W na nagmagandang loob at binuksan ang kanyang tahanan para sa pamilya. Bilang tulong ay nag-ambag-ambag ang B C P O Class Kasandagan two thousand eighteen dash zero one upang makalikom ng sapat na halaga na pinambili ng bigas at groceries para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Ito ay naipaabot sa pamilya noong ikasyam ng Nobyembre taong kasalukuyan sa tulong din ng Naguilian Road Police Station one sa pamumuno ni Police Major Manuel B. Canipas. Patrolwoman Zoilan Fukasan Gavio ng Baguio City Police Office, Naguilian Road Police Station one, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolwoman Gabfew. Ito po ang mga balitang hatid ng inyong Police Regional Office, Cordillera, home of the most disciplined cops. Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang Regional Public Information Office. Ako po si Patrolwoman Roslyn Calbayan at ito ang Cordillera Police Reports. Para sa iba pang balita at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming mga social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Maraming salamat po!